Ngayong araw mga kuys ay samahan nyo ako nang matanggal ang inyong stress at mapalitan ng inis. Food trip din kami nitong mais na nilalagyan ng powder cheese at gatas. May nadaanan kaming handaan ng Napadaan Lang Channel kaya nakikain na rin kami. Ngayong araw ay maaga nga pala akong tinanghali ng gising. Pumunta nga pala ako dito sa D S W D para humingi ng konting tulong. Sa di inaasahang pagkakataon kasi mga kuys ay naospital ang aking nanay. Medyo may kalakihan yung bill na aming binabayaran. Pero ganun pa man ay kailangan lang natin lagi maging positibo sa buhay. Tiwala tayo sa Panginoon at lagi tayong manalangin. And after that, habang pauwi ako ay dumaan muna ako dito sa isang shop para magpa-car wash. Medyo matagal ko na rin kasing hindi naliliguan yung motor kong silagalag. Daanan ko rin nga pala dito si Dogs at si Bill ng Napadaan Lang Channel na naglilinis din ng kanilang mga motor. Swerte naman habang nagsasabon kami ng aming mga motor ay biglang nag-brown out. Ako nga ay okay na yan, bukas na lang namin babalikan yung aming mga motor pag nagkakuryente na. After that, nung pauwi na nga kami ay may nadaanan kami dito nagtitinda ng mais. Pagod din kasi kami sa paglilinis ng aming mga motor. Gantay din kami ng kuryente para mabanlawan pa. Kaya ayun, nagutom kami kaya tamang food trip lang muna kami dito sa Gedli. Hindi ko alam ang tawag dito, basta mais siya na may powder cheese at gatas. Yung lugar ba mga kuys, anong tawag dito? Comment down below para alam din namin. Pag nagtatambay nga dito sa Gedli ay may nakita akong hantik na itim. Ito yung karaniwang nilalaro namin mga kuys nung elementary days namin. Minsan nasa mga butas sila kaya mahirap silang hulihin. Pinaglalaban namin to na parang mga gagamba. Safe naman siyang laruin, hindi siya masakit mangagat. Di pa kasi uso na ng mga gadget kaya sa ganitong simpleng laruan ay masaya na kami. Dahil tanghali na rin at nabitin kami sa aming food trip. Nadaanan kaming handaan kaya nakikain na rin kami. Swerte naman na may kakilala kami kaya ayun, ligtas na naman ang pananghalian. Kako nga ay pwede pa kami makapagsyaro nito. Nga lang ay naka-styro yung mga pagkain nila kaya hindi tayo makakadiskarte nito. Lalakas pa naman kumain ng iba kong mga kasama dito. Lalo na to si Dogs, pihikan sa ulam to.
Tik, ang lakas talaga nito ko. Grabe, maraming ulam oh. So ayun guys, may nagbigay din sa atin at ito yung ulam natin. Ayun, tara, kain tayo mga guys.